Yung one hundred K ko, naging two hundred K na. Sure ball to. Sigurado ito. Gaya nitong napag-uusapan ngayon na benta paluwagan o B P A L scheme. Marami pa rin po talagang nabibiktima ng iba't ibang mga scam, uh, panluloko, illegal or fraudulent business opportunities or investment opportunities. Nakakalungkot dahil ang dami nating nakikita na nagsumikap, nag-ipon, pero sa isang iglap lamang, nawala ang lahat. Unang-una sa lahat, para hindi na ito maulit, dapat alam natin ang mga signs na isang scam pala ang nasa harapan natin. Una, may pangako ng malaking kita na too good to be true. May pangako ng twenty percent, forty percent na interest at sasabihin nila na sure ball to, sigurado ito. Yan ang madalas natin naririnig sa kanila. Tapos, wala kang gagawin kung hindi maglabas ng pera or mag-recruit ng bagong member o bagong investor. Totoong nakakasilaw talaga ang pera. Kasi makikita natin yung kaibigan natin nag-post ng yung one hundred K ko naging two hundred K na. Nakabili na ako ng sasakyan. Katas ng gantong, uh, B P A L. Dahil sa mga nakikita natin, naiinggit tayo, naiinganyo tayo, na sumali din. Kaso, walang free money sa mundo. Oo, maaaring totoo na may mga kumita dyan. Yung mga unang pumasok, yung mga unang naglabas ng pera, unang nag-invest. Kaso, darating at darating talaga ang panahon na magko-collapse yan. Bakit? At ito po yung pangalawang sign na scam yung papasukan natin. Walang produkto o serbisyo. No product, no service, bukod sa pagpapaikot ng pera. So, ibig sabihin, kikita lang yan, magkakaroon lang ng kita o profit kung may mga bagong investments na pumapasok. Ganito na lang po, kung pinapangako nila na yung one hundred K natin ay magiging one hundred forty K at sigurado daw po yun, saan manggagaling yung forty K na tubo? Tapos, syempre, kailangan kumita rin yung kumpanya. Meron ba silang sinasabi o dinidisclose na porsyento nila? O admin fees man lang? May mga paliwanag sila tungkol sa pagbenta ng sahod ng mga members, kesa ganto, ganyan. Pero simpleng mathematics na lang. Hindi talaga magtutugma ang numbers kahit anong gawin natin. Kailangan parami ng parami yung investors nila. Dahil kung hindi, isang araw mag-short sila, kukulangin sila ng pang-payout sa isang investor, tapos magsusunod-sunod na yan. Pag nagsunod-sunod na yan, magko-collapse, guguho na po ang buong scheme. Kung magaling sila sa marketing, pwedeng tumagal yan ng ilang, hanggang ilang taon. Minsan, pati yung mga mastermind, yung mga nasa likod ng scam, minsan pati sila mismo naniniwala na rin. Napapaniwala nila ang mga sarili nila na Kaya nilang paikutin yung pera forever. Kaso, hindi po talaga. May hangganan po talaga. At kung natsyempo na nandun ka, nakapag-invest ka sa punto na magko-collapse o guguho na po yung buong scheme, tapos na po ang usapan. At hindi natin masasabi kung kailan mangyayari yun. Anytime po, ticking time bomb po yan. Ngayon naman sa specific na kaso ng B N Y o Bunny, ongoing ang investigasyon ng L G U ng Pasig uh, sa kanilang B P A L scheme. Humingi na rin tayo ng tulong sa N B I para sa investigasyon dahil sila rin naman po ang mas may kakayahan uh, para rito. Hindi ko pa po pwede ikwento lahat ng detalye dahil ongoing po ang investigasyon. Pero unang-una, kung titingnan natin ang website ng uh, S E C or S E C, makikita po natin na wala ang B N Y, walang B N Y na nakalista pagdating sa registered investment companies. Um, wala rin sila sa listahan ng S E C um, sa mga registered lending or financing companies. So dun pa lang may illegal activities na, ano? Sa city level naman po, tiningnan ko po yung business permit nila at yung kanilang business permit, malinaw, ay para sa wholesaling. Wala po dun na para sa investments o uh, pautang. Kaya dun pa lang makikita na talagang may, again, may illegal activities po sila. Babalitaan po namin kayo. Sana po yung mga biktima, alam ko pong masakit, pero sana tumulong po ang mga biktima sa case build-up. Magpadala po kayo ng ebidensya, uh, ikwento niyo po sa amin kung ano ang nangyari, detalye niyo po, padala niyo na lang po sa opisina. Uh, kailangan may managot. Kailangan may managot. Pero kaya ko po talaga ginagawa ang video na ito, higit sa lahat, para mag-raise ng awareness. Tandaan po natin, walang manluloko kung walang magpapaloko. Ano man ang mangyari, kailangan matuto tayo. Let's raise awareness. Ikwento niyo po sa ibang tao, sa mga kamag-anak ninyo. Pataasin natin ang financial literacy sa Pilipinas. Dapat sa susunod, wala na pong mai-scam.